12 a.m. na naman, palengke time na naman, guys. Ayan, sobrang dilim. Pasama pala ako dito sa kapatid ko para mamalengke sa Santa Maria. Ginasan ko na lang siya para service. So, joyride lang kami dito, guys. Papuntang palengke at eto na nga, buti bukas na ang baka. So, bumili ako dyan, guys, ng tuwalya. At saka taba, syempre, para sa ating alilugaw.
Kaya yung puso, puso ng baka ba yung puso ng baboy? Hinahalo sa lugaw.
So, tinanong ko rin dyan kung magkano yung isaw. Medyo pricey pa rin.
Baka ba yun?
So, yun, kinuha ko lang dito. Baka tas namalengke din tayo dito ng mga gulay, guys. Syempre, yung toge, mga lumpia wrapper.
Okay,
Sumukbok lang tayo dyan kahit na ulan.
Palengke time.
Ganun talaga ang buhay. So, ikot-ikot lang ako dito. In case wala pang masyadong tao kasi 12:01 a.m. na kasi inabutan kami ng ulan, guys.
Inabutan po ng ulan, guys.
Yung maramar.
Uy, Marimar.
Pero okay lang yan, that's life.
That's life, okay lang yan.
Tuloy pa rin ang buhay.
Blessing.
So, pauwi na kami dito, guys. Then nakatapos na kami mamalengke.
It's 2 a.m., guys.
Ayan guys, so 2 a.m.
2 a.m.
na. Pauwi na kami ng kapatid ko na ito.
na. Let's go home. Galing palengke sa Santa Maria, Bulacan.
Sobrang antok na namin. At nakauwi na nga kami dito is binaba ng utol ko yung mga pinamalengke namin.
Nalaglag? Ano gagi?
Salamat pala sa utol ko.
Ah, sige, sige.
Shout out, man.
Thanks, thanks, thanks. Ingat.
Lagi nandyan. So ito guys, yung mga pinamalengke ko at may asungot pa dun, no? So inayos ko muna yung pinamalengke natin dito, guys, para bukas okay na. 3 a.m. na ata na ito, guys. So di lang lagi yung tulog ko na ito. Ganun talaga, wala tayong magagawa. Negosyante tayo eh, charot. So ayan, ayos-ayos lang ng mga gamit. Sa totoo lang guys, nakakapagod magnegosyo. Pero okay lang kung bumabalik naman yung puhunan mo. Di mo kailangan mapagod. Wala namang trabahong madali. Ayun guys, tuloy-tuloy pa rin sa pag-aayos to. Gulay pang sususun. Gusto ko na rin magtinda ng gulay dito, guys. So, sobrang mura kasi talaga pag 12 a.m. ka na mamalengke dito sa Santa Maria. Ayun lang guys, salamat.